Kaso tingnan mo, ayun siya. Shh, huwag kayo maingay, parang pinapagalitan siya eh.
Oo nga. Oo nga, gagi.
Yan ata yung boss eh.
Ha? Parang siya nga yung boss.
Siya ata yung boss eh, no? Kasi pinapagalitan eh. Pakinggan mo nga. Oh, no! Nakamot oh!
Kamot, gagi.
Pinagalitan ng boss! Ibig sabihin, tama ako eh. Waiter nga lang siya.
Waiter talaga siya!
Waiter, pagalitan ka ng boss mo!
Anong boss?
Mama ko yung tanga, huwag kami ini, papagalitan ka nun.
Huwag ka maingay, nanay.
Mama mo, hindi mo nga kamukha eh.
Hindi ka mukha, nagtikman ko muna, kumakaw.
Oh, eh, oh, order.
Malay mo, malason ka.
Ba't dagdagan yung order na, ano?
Hello! Hello!
Oh, pagkadating mo dito,
Uy! Ang dami niyan!
May soda, oo.
Ano to?
Guys, ayan.
Tropa, pag may
Pagkain!
di tsaka
pagkain, pag wala, ano?
Uy!
parang,
Uy!
Hala, ang dami naman ito!
uy, madami yan. Eh, take out.
Ano to?
Ano ba to? Libre nyo? Ano?
Hindi kayo magbabayad na ito.
Ay, wow!
Bro!
Ay, wow!
O bakit? Support your friend's business, di ba?
Oh, magagalit yung mama ko sa inyo.
Ah, bakit friend ba namin?
Mama mo, baka boss mo!
O, hindi ka naniniwala nanay niya, ang tangkad, di ba?
Mama ko yun. Huwag mo sasabihin kay CJ ah, nandito yung mama natin ah.
O, huwag ka maingay, ah. Pag pagsasabi, ah.
Ano mo, kami na naman magbabayad niyan.
Guys, may naisip ako.
Kaya nga.
Pwede natin tanong kay Libag.
Kaya nga.
Kung ano itsura ng ano, si Libag, maitim,
Hmm.
Ano, di ba?
siya.
Siya malibag.
Yung nanay ba't ang puti? Kaya hindi ako naniniwala ang nanay niya yun.
Kaya nga eh.
So guys, kung naniniwala kayo, kung nanay niya talaga yon, i-like react nyo.
Mm.
Kung tingin nyo hindi niya nanay yun, i-heart react nyo.
Mm.
Titingin kami sa comment section kung sino yung nanay, saan kayo naniniwala. So guys, ngayon, magkakape ulit kami. At syempre, this time, feeling ko, ay kaso nandito eh.
Yan. Oh.
Ay no, kita agad eh.
Kala, umaga na nga tayo pumunta eh.
Umaga na nga tayo pumunta. Para ano, para hindi duty.
Walang, oo.
Walang kupal sa umaga.
Kaso tingnan mo, ayun siya. Shh, huwag kayo maingay, parang pinapagalitan siya eh.
Oo nga. Oo nga, gagi.
Yan ata yung boss eh.
Ha?
Lapit mo, lapit mo.
Oh. Parang siya nga yung boss.
Siya ata yung boss eh, no? Kasi pinapagalitan eh. Pakinggan mo nga. Oh, oh, no! Nakamot oh!
Kamot, gagi.
Pinagalitan ng boss! Ibig sabihin, tama ako eh. Waiter nga lang siya.
Waiter talaga siya!
Waiter talaga siya.
Confirm na! Confirm na!
Hindi siya yung may-ari. O, tanongin natin.
Ay, nandito kayo.
Uy, ba't andito si Robot?
Sa amin to eh.
Dito ko.
Sa amin.
Ano sa amin?
May asungot na naman!
Uy!
May asungot na naman!
<laughs> May nahuli ako!
Ano nahuli mo na naman?
Pinapagalitan ka ng boss mo!
Anong boss?
Mama ko yung tanga, huwag kami ini, papagalitan ka nun.
Huwag ka maingay, nanay.
Mama mo, hindi mo nga kamukha eh.
Hindi ka mukha, nakita mo, ang tangkad din, di ba?
Nanay ko yun.
Mama ni Barney yun.
Tsaka
Panis ka lang sa daddy ko.
Uy, yung kutis mo pa lang, ang layo na sa mama mo kung mama mo yun.
Nanay niya nga yun. Kulit na ito, nandito kami kanina pa eh.
Susunduin mo siya, no?
<laughs> Susunduin mo, tapos nakita, pinapagalitan ng boss.
Oo.
Tinuturuan lang ako na maging, ano, masipag.
Kaya nga, maging independent.
Oo.
Bibigay na kasi yung business na to sa kanya.
Tinetesting lang ako nun kasi papamanahan ako.
O,
Ano ba ito?
Akala ba sa kanila to?
Ha?
Kaya nga.
Akala ko sa kanila.
O nanay niya nga.
Nanay ko yun, ikaw.
O.
Pag nakita ka ng nanay ko, tara mo papa.
Di ka naniniwala?
Sabihin ko,
Oo, sige na, sige na. Order kasi kami.
Oo.
Pumunta kami dito ng umaga para wala ka.
Wala ka.
Ba't andito ka pa?
OT, OT, di ba pwede mag-OT?
Overtime yan eh.
OT ng umaga?
At hindi ako OT. Anong oras pa lang?
<laughs> Anong oras pa lang? Eh, sige na, order kami.
Order ba kayo?
Oo.
Oo.
Sige na, nag-ayos pa ako ng inventory.
Ano, ano na kayo dyan?
Oh, isang Spanish latte. Tsaka ba't nandito to?
Eh siyempre, sa amin nga to eh.
So,
Shareholder sila nila kay Arnel, baliw.
Oh, ano, pinapabantay ako ni Colonel dito. Masama ba yun?
Ano pa?
Shareholder.
Spanish latte tapos?
Oh, kayo.
Matcha sa akin, matcha.
Libre niya. Ikaw magpapalibre ka lang kay inzai eh, kaya
Oh, ikaw.
Matcha, tapos sa'yo.
sumama ka eh.
Uy, hindi ah.
Lychee Rainbow. Sige na, dadaling ko na lang yung order ko sa'yo.
Oh, ba?
Ako Barnes, sabay mo ko Barnes.
Oh.
Ano sa'yo?
Strawberry cream.
Sino mo babae?
Oh, siya magbabayad.
uy!
Uy! Ano babayad?
Kala ko ba business niyo to?
Bye!
Hoy,
Kuya inzai.
Dapat
Kaya nga.
tsaka, sige, hayaan mo na, isa lang naman eh.
Oh, supportahan yung business namin. Oh.
Tsaka, huwag niyo yung dadagdagan ha.
Huwag dadagdagan.
Iyan na naman yung order namin, nadagdagan eh.
Lagyan mo fries, yung mga ano, may mga yung french fries.
Okay na, gagawin ko na.
Ayun yung order natin oh.
Andiyan na?
Tangina mukhang dinami.
Hala?
Uy!
Ay, hello!
Uy, ba't kinain mo?
Bakit? Tinitikman ko muna, kumarap.
Oh, eh, order.
Malay mo, malason ka.
Ba't nadagdagan yung order na, ano?
Hello! Hello!
Hala, ano kaya yun?
Wait nga lang, wait nga lang. I-ano nyo muna.
Pinakain, nagsaserve, pinakain ng ano?
Hindi, tsaka yung ano natin, kape na yung order natin eh.
Ba't may ganito tayo na naman, Kuya inzai?
Ayun sa'yo, may soda. Wait lang ha. Ginagawa pa eh. Arte-arte mo kasi.
Ang ate-ate.
Ang ano ba? Oh! Ba't ang
Oh,
Ba't ang dami?
dami?
yun sa'yo. Siyempre sa kanya isa.
Ha?
Eh, bakit? Ang libre ako sa'yo.
Ba't?
Di ba, tropa tayo sa Cebu, di ba? Oh, pagkadating mo dito.
Oh.
Hoy! Ang dami niyan!
Ang dami naman.
Ano to?
Soda, oh. Guys, ayan.
Ito sa akin, dalawa.
You like it? Like ka, di ba?
Di ba sa ano, tinulungan mo kaya Sumi dati?
Bakit ang dami?
Di ba? Tropa kami nito eh.
Kuya inzai!
Tropa, pagkain.
Tropa, pag may pagkain, pag
Di tsaka parang
Uy!
wala, ano?
Uy!
Hala, ang dami naman ito!
oh, madami yan. Eh, take out.
Ano to?
Siyempre, maalam ko gusto mo magkape sa bahay niyo, di ba?
Nice.
Kakape-kape ka doon.
Sakto yan. Kagabi, lakas namin eh.
Asa yung straw?
Medyo na madaling araw, medyo humina kami ngayon.
Di, straw daw.
Lumakas ulit eh.
Ay, strawless kami dito eh.
Asa yung straw? Ano straw? Paano inumin namin to?
Ito, arte-arte mo.
Ano, higupin mo. Teka lang.
Puta.
Ayos tong mga to ah. 1, 2, 3, 4, 5,
Kuya inzai, ang dami!
Ang dami pa natin ang ubusin to.
6, 7, 8, 9.
Kaya alam mo yun ha.
Oh.
Di tsaka parang may napansin ako.
Ano?
Gumaganda lalo si SG. Pahinga ko.
Gusto mo lang manghingi ang kape.
Ito, kapal na mukha, oh.
Masarap talaga itong tinda namin.
Uy!
Talagang
Grabe naman to.
Uy.
dito sa 24/7, jalapeno, ang sarap!
Bakit yun? Di eh.
Mga
Kupal talaga.
Sige na!
Basta kayo nga!
burao, tumaas na lang kayo dito.
Tama, okay na.
Ano ba to? Libre nyo? Ano?
Hindi, kayo magbabayad na ito.
Ay, wow!
Ano?
Ay, wow!
O bakit? Support your friend's business, di ba?
Oh, magagalit yung mama ko sa inyo.
Ah, bakit friend ba namin kayo?
Gusto na, tawagin ko yung mama ko.
Mama mo, baka boss mo.
But, di ka naniniwala nanay niya, ang tangkad, di ba?
Mama ko yun.
O, mama ni Barney yun.
Oh. Ay, maputi yun.
Eh, yung papa ni Barney, iba eh.
Oo, siyempre hindi naman porket magkano.
Oh, malakas yung dugo ng tatay ni Barney.
Oo.
Huwag mo sasabihin kay CJ ah. Hindi ito yung mama namin ah.
Uy, huwag ka maingay ah. Pag pagsasabi ah.
Punta natin kay Libag.
Uy, ba't nabulong ka?
Pwede na.
Nandito lang ako. Ano yan?
Uy, uy! Sige na, kunin mo na yan.
Sige na, kumain ka na.
Umalis ka na.
Nandito na ako ah.
Mag-uusap pa kami.
Salamat, Kuya Inzai. Thank you ah.
Sige. Tangina, ang daming order.
Pahingi pa ako nito, tira niyo ako.
Ano mo, kami na naman magbabayad niyan.
Guys, may naisip ako.
Kaya nga.
Pwede natin tanong kay Libag.
Kaya nga.
Ano niwala nanay mo yun?
Kung ano itsura ng ano, si Libag, maitim.
Ano?
Ano, libag?
Siya.
Siya malibag.
Eh, <laughs> ngayon, yung nanay ba't ang puti? Kaya hindi ako naniniwala ang nanay niya yun.
Kaya nga eh.
So guys, kung naniniwala kayo, kung nanay niya talaga yon, i-like react nyo. Kung tingin nyo hindi niya nanay yun, i-heart react nyo. Titingin kami sa comment section kung sino yung nanay, saan kayo naniniwala.
Uy, pahingi pa ako.
Uy, patayin mo na yan. Alis na tayo.